Kumusta, mga kaibigan? Ang inyong paboritong angler at vlogger ay nagbabalik para bigyan kayo ng pinakamainit o sa kaso ngayon, pinakamaulang forecast sa pangingisda para sa darating na 29 ng Oktubre 2025. Huwebes na po yan at alam kong marami sa atin ang nag-iisip kung worth it pa bang lumarga sa gitna ng panahon. Well, mga kaibigan, may dala akong balita na maaaring magpabago ng inyong isip. Bagamat may hamon ng panahon, may mga lihim pa ring mahuhuli natin ang mga isda. Kaya humanda na dahil didibdibin natin kung bakit ang araw na ito ay maaaring maging isa sa mga pinaka-memorable ninyong pamamangka o baka naman isa sa mga pinakamahirap. Para sa 29 ng Oktubre 2025, pinakamainam na mag-focus tayo sa ilang uri ng isda na kilalang kumakagat kahit pa ganito ang panahon. Unahin natin ang apahap o mas kilala bilang barramundi or Asian sea bass. Ang apahap ay isang predator na mahilig sa mga estruktura at lugar na maraming pagkain. Sa panahon ng pag-ulan at may bagyo, ang apahap ay karaniwang matatagpuan sa mga bunganga ng ilog, mga bakawan at mga estuwaryo kung saan nagtatago ang maliliit na isda at hipon. Hanapin sila malapit sa mga lumubog na kahoy, batuhan at mga ilalim na may halaman. Ang pinakamabisang taktik para dito ay gumamit ng soft plastics o topwater lures sa umaga at hapon o kaya naman ay buhay na hipon o maliliit na isda bilang pain. Gumamit ng medium na spinning gear para masulit ang laban. Sumunod naman ang maya-maya or red snapper. Ang mga maya-maya ay karaniwang makikita sa mabababaw na bahagi ng mga koral, mga batuhan at mga estrukturang malapit sa malalim na tubig sa mga baybayin. Sa maulan na panahon, maaaring bumaba sila ng kaunti sa mas malalim na bahagi, ngunit kakagat pa rin sila kung makakita ng madaling biktima. Ang pinakamahusay na pain ay sariwang hipon, hiniwang isda o jigs na may kasamang maliliit na piraso ng pusit. Subukan ang bottom fishing na may light to medium tackle. Huwag din nating kalimutan ang mga pang-tabang tubig, ang tilapia.
Sa mga lawa at ilog sa Pilipinas, ang tilapia ay laganap at aktibo, lalo na pagkatapos ng malakas na ulan kung saan maraming pagkain ang napapadpad sa tubig. Hanapin sila sa mga damuhan, mabababaw na gilid ng lawa, at mga lugar na protektado mula sa malakas na agos. Ang mga bulate, tinapay, o maliliit na spinners ay epektibong pain. Gumamit ng light tackle at float fishing para sa masarap na laban. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga kondisyon na magpapabago sa ating pangingisda. Panahon. Ayon sa forecast, inaasahan natin ang malakas na pagkulog at pag-ulan sa buong araw at gabi. Ang temperatura ay maglalaro sa pagitan ng 26 na degrees Celsius at 31 degrees Celsius na may mataas na humidity na 86%. Ang hangin ay papatak sa average na 13 kilometro kada oras na nagpapahiwatig ng mahinang hanggang katamtamang hangin. Ang ganitong panahon, lalo na ang matinding pag-ulan at posibleng pagbaba ng atmospheric pressure, ay maaaring magpatahimik sa mga isda at magpahanap sa kanila ng mas malalim or mas tahimik na lugar. Ang Pilipinas ay nasa rainy season pa rin at may mas mataas na tsansa ng above normal rainfall dahil sa La Nina. Temperatura ng tubig. Ang average na temperatura ng tubig sa dagat sa Pilipinas sa Oktubre ay napakainit, nasa pagitan ng 29 at 30 degrees Celsius. Ang init na ito ay maaaring maging dahilan upang ang mga isda ay maging medyo matamlay o maghanap ng mas malamig na tubig sa ilalim. Gayunpaman, ang pag-ulan ay maaaring magpalamig ng bahagya sa ibabaw ng tubig na kung minsan ay nagpapagana sa ilang species. Phase ng buwan. Para sa 29 ng Oktubre 2025, ang buwan ay nasa first quarter phase. Sa phase na ito, kalahati ng buwan ang naliwanagan at unti-unting lumalaki. Ayon sa popular na paniniwala ng mga mangingisda, ang first quarter moon ay madalas na nagdudulot ng magandang kagat ng isda, lalo na sa panahon ng twilight hours o pagsikat at paglubog ng araw. Sa ganitong phase, ang buwan ay mataas sa kalangitan sa paglubog ng araw at makikita hanggang hating gabi. Pangkalahatang aktibidad ng isda.
Dahil sa pabago-bagong panahon na may malakas na pag-ulan at posibleng pagbaba ng presyon ng hangin, ang aktibidad ng isda ay inaasahang magiging katamtaman hanggang mahirap o kaiprisa. Ang mga isda ay maaaring maging mas pasibo at mas mahirap hulihin. Gayunpaman, ang mainit na tubig ay nangangahulugang aktibo pa rin sila kung may tamang pampukaw. Minsan, pagkatapos ng malakas na ulan, mayroong maikling burst ng aktibidad habang ang mga pagkain ay nahuhulog sa tubig. Kaya mga kaibigan, ang aking huling pagtatasa ay kaipris o medyo mahirap ang kagat ng isda na may potensyal para sa ilang magandang huli kung tama ang diskarte. Mag-ingat sa pagkulog at pag-ulan at humanap ng mga protektadong lugar. Maraming salamat sa panunood, mga kaibigan. Sana ay nagbigay ito sa inyo ng sapat na impormasyon para sa inyong susunod na trip. Nawa'y di kayo magkaaberya at huwag kalimutan ni isang buntot, ni isang kaliskis. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, pindutin ang like button at mag-iwan ng komento sa ibaba. Anong plano nyo sa pangingisda ngayong 29 ng Oktubre? May sikreto ba kayong gustong ibahagi sa maulan na pangingisda? I-share nyo na. Maraming salamat muli at kita-kits sa susunod na video.